Chismoso.
Sa tulad niyang flat-chested, nasabi ng ilan mas bagay daw kung mayroong malaking dibdib.
Chismosa.
Sa kabila ng ika nga hindi madalas pagpili at pagtanggap sa maliit na dibdib, para kay Joyang, mayroon pa rin naman daw magandang dulot ang pagiging flat-chested.
No, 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 no. No, no.
Pag magsasayaw, hindi na hindi po ako nahihirapan magsayaw kasi magaan po.
Ah, bakit yung iba ba pag nagsasayaw, yung iba nako-conscious?
Um, siguro po nahihirapan po pag malaki po ang ano.
Hmm, Ate, oh.
Oo, kasi parang di ba yung iba na nako-conscious kasi tumatalon. Sumasayaw.
Mama na
Totoo yun, pag sumasayaw, di ba nako-conscious sila na gagano'n, so hindi nila kung anong gagawin nila.
Doon na ikaw!
Siyempre firm. Eh, hindi naman pwedeng firm yun, di ba?
Ah, bibidyo kami.
Mas mabilis akong tumakbo.
<laughs> Mali na talaga eh.
Mm. Kasi walang aalog. Walang aalog, oo.
Tumakbo
Mga bata,
Okay.
gano'n.
ang batang
Sa tingin mo ba yung mga babae na walang dibdib, ganyan?
ito.
Sapakin kaya kita.
Hmm, para po sa akin hindi po.
Oh, gago ka ah.
Kasi um, we are born this way, so, so we have to embrace who we are.
Patay sa ilong.
Mm.
Ayan.
Dala rin ko rin.
Naniniwala ka ba na kung walang dibdib, eh hindi
Ito yung mga bala nito.
Hindi na.
sexy ang isang babae?
Um, para po sa akin, ah, lahat po ay sexy tayo.
Linisan mo mamaya pagtapos natin.
Mm.
You have to embrace yourself kasi nani- naniniwala po ako na you will build confidence.
Oo. Mm.
At pag na-build mo yung confidence na yan, magiging beautiful ka sa paningin ng iba.
Mm. Hindi rin daw naging hadlang ang pagiging flat-chested para magawa niya ang kanyang passion. At lingid sa karamihan, maging ang kanyang first job noon bilang isang chef matapos makagraduate sa kursong Hotel and Restaurant Management.
Ang galing no, haba ng buhay eh. May sasagad pa siya eh.
Speaking of the meat, I wonder, kailan at paano nga ba nagkaroon ng konsepto ng pantakip dibdib sa bayan ni Juan?
Hmm.
Sa kasaysayan, sinasabing
Ang brace ko.
Ay, sorry.
kamiso
Even 1900s, di ba? So, makikita natin na yung malaking dibdib, sexual yan eh. Sexual fantasies din yan. Na ito, hindi lamang sa mga Pilipino din to eh. Universal din, no? Sa babae naman, bakit yung gustong magkaroon ng malaking, may mga nagpapa-breast implant, implantation, augmentation, ganyan. Kasi nga, parang ano ka, ah, that will define you as a woman, that will make you sexy. Kasi lagi tayo, ang tao kasi is basically laging hung- hungry for recognition.
Ayon sa kasaysayan, wala naman daw naitalang mas lamang sa pagiging maganda ang babaeng may malaking hinaharap.
Ayos mo nga.
Ang mga babae raw, katulad din ng mga lalaki na kadalasan, walang saplot na pang-itaas at ang kanilang mga dibdib ay kitang-kita.
Marami ring misconception dyan. May mga exercise daw, may mga pwede daw kainin para lumaki ang suso.
Yay!
Hindi po, no?
Pero sa bayan ni Juan, talaga nga bang the bigger, the better?
Mas maganda yung malaki ng ano, yung bag. Kasi marami siyang mas
Ano yan?